Ayun, par par. At kami maghahatid ng basket yan. Tapos na kami mag-work mga kasi kaya naghatid na kami ng basket para bukas. Kasi maaga naman kami magpipitas ng uh, melon. Uh, marami-rami yung napitas namin kanina mga kasi nasa two hundred basket. Uh, na-repack na rin namin. Naka two hundred bucks din mahigit mga kasi. Pa-shoutout sa lahat. Uh, par, shoutout mo par.
Shoutout sa viewers ni Pare Megs.
Aroy, tawag siya.
Please support.
Ayun, please support daw sa ating mga
Paki-like na rin and share.
yan, like and share daw sabi ng ating farmer. At uh, ang oras dito mga kasi nasa kwan, alas siyete na ng gabi, pero napakaliwanag pa rin. Advance kasi tayo, advance kasi tayo ng isang oras diyan sa Pinas. Ang oras ng advance ng Korea.
Abangan nyo yung sayaw ni Paring Megs.
Yan, abangan niyo yung sayaw namin mga kasoy. Hindi ako, kasama siya. <laughs> Ayan. Ah, yung ano, truck horn dance. Yan mga kasoy, sayaw kami ng truck horn dance. Abangan niyo yan sa susunod na ating uh, vlog mga kasoy. At uh, shoutout sa lahat ng ating mga kasamahang O F W at mga shoutout sa ating mga kasamahang farmers at shoutout sa mga lahat ng mga taga Pampanga. Yan, Mayap, uh, Bengi Kekongan and Mayap pa Alto. Yan, mga katusoy. At shoutout din sa ating uh, mga kaibigan, kamag-anakan, yan, lahat shoutout sa mga sulok ng mundo, sa mga sulok ng Pilipinas. Mega, mega, mega big shoutout and uh, happy, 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 happy Mother's Day po sa lahat ng ating uh, mga mama at nanay. Yan, mami, yan. Happy, happy Mother's Day ulit. Hanggang dito na lang mga kasoy ang dulo ng ating uh, vlog. Maraming maraming salamat sa umabot dito. Thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayo lahat. Bye-bye. Peace out.